Ang sahod ng mga seaman ay nag-iiba-iba depende sa kanilang ranggo, posisyon, uri ng barko, karanasan, at kung saan ang ruta ng kanilang paglalayag. Narito ang karaniwang range ng sahod ng iba't ibang posisyon sa barko. Deck Department, Captain, Master. Karaniwan eight thousand dollars to fifteen thousand dollars kada buwan. Chief Mate, Chief Officer. Karaniwan six thousand dollars to ten thousand dollars kada buwan. Second Mate, Second Officer. Karaniwan four thousand dollars to seven thousand dollars kada buwan. Third Mate, Third Officer. Karaniwan three thousand dollars to five thousand dollars kada buwan. Boatswain, Bosun. Karaniwan two thousand dollars to three thousand five hundred dollars kada buwan. Able Seaman, A B. Karaniwan one thousand five hundred dollars to two thousand five hundred dollars kada buwan. Ordinary Seaman, O S. Karaniwan one thousand dollars to one thousand five hundred dollars kada buwan. Engine Department, Chief Engineer. Karaniwan eight thousand dollars to twelve thousand dollars kada buwan. Second Engineer. Karaniwan six thousand dollars to nine thousand dollars kada buwan. Third Engineer. Karaniwan four thousand dollars to six thousand dollars kada buwan. Fourth Engineer. Karaniwan three thousand dollars to four thousand five hundred dollars kada buwan. Oiler. Karaniwan one thousand five hundred dollars to two thousand five hundred dollars kada buwan. Wiper. Karaniwan one thousand dollars to one thousand five hundred dollars kada buwan. Steward Department, Chief Cook, karaniwan one thousand five hundred dollars to three thousand dollars kada buwan. Steward. Karaniwan one thousand two hundred dollars to two thousand dollars kada buwan. Messman. Karaniwan one thousand dollars to one thousand five hundred dollars kada buwan. Karagdagang posisyon. Electrotechnical Officer, E T O. Karaniwan four thousand dollars to six thousand dollars kada buwan. Electrotechnical Ratings, E T R. Karaniwan two thousand United States dollars to five thousand United States dollars. Mga factors na nakakaapekto sa sahod. Uri ng barko, ang sahod ay maaaring mag-iba depende sa uri ng barko tulad ng container ships, oil tankers, bulk carriers, passenger ships, at iba pa. Halimbawa, ang mga seaman sa oil tankers ay kadalasang mas mataas ang sahod kumpara sa iba. Ruta ng paglalayag, ang mga barkong naglalayag sa mga high-risk areas, for example, mga lugar na may piracy, ay kadalasang nag-aalok ng mas mataas na sahod bilang kompensasyon sa panganib. Karanasan at kakayahan, ang mga seaman na may mas maraming taon ng karanasan at may specialized training ay kadalasang mas mataas ang sahod. Kontrata at benepisyo, ang mga benepisyo tulad ng insurance, leave pay, at iba pa ay maaaring makaapekto sa kabuoang kita ng isang seaman. Company policies, ang sahod ay maaari ring mag-iba batay sa policies ng kumpanya na pinagtatrabahuhan. Ang mga sahod na ito ay maaaring magbago at maaaring mag-iba base sa mga nabanggit na factors. Mahalaga ring tandaan na ang maritime industry ay isang global industry kaya't ang sahod ay maaaring influence ng economic conditions at demand sa iba't ibang bahagi ng mundo.